Nagbabalik ang Kape at Balita. Patuloy ang pagdami ng mga biyahero sa N A I A Terminal three para sa Semana Santa. Hingi tayo ng update mula kay Mav Gonzales. Mav, good morning. Si Mav Gonzales. Mav, good morning.
Good morning, Susan. Mas marami na nga ang mga pasahero ngayon dito sa N A I A Terminal three para magbakasyon ngayong Holy Week. At karamihan nga sa mga nakausap natin, pupunta raw sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Mas dagsa ang mga pasahero sa N A I A ngayong Lunes Santo, lalo pat karamihan ng mga estudyante wala ng klase. Pami-pamilya ang dumarating para bumiyahe at magbakasyon tulad ni Gilbert na pauwing Dumaguete.
Mas maganda siguro, mas maaga na lang para hindi gahol gaano sa oras. Sa ngayon wala pa po kasi may atinan kaming ah, graduation ng aming ah, kapatid.
Si Anisa, pinili ring pumunta ng Cotabato kasama ang mga anak kahit Lunes pa lang.
Kasi yun ang nakuha naming one ticket ngayon.
Mas mura ho ba, mas mahal nung nakuha niyo yung Monday?
Mura.
Bagamat may flights din papuntang ibang bansa tulad ng Hong Kong, Macau at Singapore, karamihan ng umaalis mula dito sa Terminal three ay yung mga papuntang domestic destinations. Siyempre, hindi mawawala dyan ang pamosong beach na Boracay.
Boracay?
Why did you decide to go to Boracay?
Uh, just a change of scenery kasi galing kami ng Baguio. We're from Baguio. So we wanna try Boracay since uh, it's been like famous. <laughs>
Ang magpinsang Sheena at Reyna excited ng pumuntang Boracay, lalo pat umpisa na ang summer vacation para sa kanilang mga estudyante.
Maganda kasi yung place. Tsaka ma- ma-enjoy namin yung ano.
Tsaka nakagawian na rin, ganun.
Ah, okay. But did you guys consider going sa international destination for Holy Week o gusto niyo talaga dito sa Pilipinas?
Philippines, mas mura kasi, di ba?
Oo.
<laughs> Mas practical.
Susan, sa ngayon naman nga pinaigting na ang seguridad dito sa airport dahil nga dun sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero. Kaya naman kung nakikita niyo po sa labas, meron nang nag-iikot na K nine units. Susan?
Ah, Mav. Mav, ah, syempre inaasahan natin yung ah, pagdami pa ng mga pasahero, no, hanggang sa Miyerkules Santo or Huwebes Santo pa.
Mm-hmm.
Ano mabibigay natin paalala? Mas ilang oras sila ba dapat dumating diyan sa airport? Ah, yung usual kasi two hours bago yung flight, di ba?
Oo, Susan, kapag domestic flights, at least two hours before po yung scheduled time nyo, and nandito na dapat kayo sa airport para maiwasan yung delays, lalo na dun sa check-in counters. Kung international naman po ang inyong biyahe, dapat po three hours before the flight, nandito na kayo sa airport. Susan?
Oo, para hindi kayo ano, ma- maabala. <laughs> No? Maraming salamat, Mav Gonzales.